I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Isang linggo ang lumipas, tinawag na Miracle Girl ang muling pagkabuhay ni Elise. Kaya naging usap-usapan nito sa lahat ng pahayagan. Maraming hindi makapaniwala sa nangyari sa dalaga. Magmula nang magising si Elise ay hindi na ito iniiwan mag-isa ni LJ. Palaging katabi at kasama lamang ng dalaga ang binata. Huminto ang kulay itim na Mercedes-Benz sa harapan ng mansyon ng mga Dalgan. Iyon ang araw ng pag-uwi ni Elise sa mansyon, habang sa loob naman ay naghahanda ang mga ito. "Nandyan na sila," ani ni Emma. "Patayin niyo ang ilaw," utos naman ni Elma. Habang si LJ naman ay nakangiting pinagbuksan niya ng pinto si Elise, pagkatapos ay napasinghap ito at kaagad na napayakap sa liig ng nobyo. Matapos itong buhatin ng pang bridal style. "Haha, ano ba LJ, ibaba mo ako. Magaling na ako kaya hindi mo na ako kailangan buhatin." Masayang sabi ni Elise, subalit umiling lamang ang nobyo tsaka hinagkan siya nito sa labi. "No, hindi pa ganong magaling yung mga sugat mo. Kaya hayaan mo akong buhatin kita palagi hanggang sa tuluyang gumaling ang mga yan," sagot ni LJ. "Eh ikaw rin naman ah, hindi pa magaling mga paso mo," ani ni Elise tsaka umirap habang ito'y nakangiti. "Huwag nang magreklamo, may senyorita. Hayaan mo na lang akong pagsilbihan ka, may senyorita," ani ng binata kaya naman napatawa si Elise at mahinang pinalo ang braso ng nobyo. "Ha, senyorita ka dyan. O ibaba mo na ako. Paano mo bubuksan yung pinto kung buhat-buhat mo ako?" Ani ni Elise, subalit umiiling lamang ang binata tsaka kumindat ito. Wala pang 10 segundo ay bumukas ang pinto na ikinamaang ng dalaga tsaka napatingin sa nobyo. "Nakalimutan niyo po, senyorita, na automatic itong pintuan niyo," ani ni LJ. Gamit ang ice scan ay bumukas ang pinto. Kung walang susi ay pwedeng gamitin ang card, fingerprint at eye scan na tanging ang mga miyembro lamang ng Dalgan ang may access. "Haha, ewan ko sa'yo. Tumigil ka nga kakasenyorita mo sa akin. O ba't walang ilaw?" Ani ni Elise nang makapasok na sila at bumungad ang napakadilim na loob. "Eh, open the light," ani ni Elise sa voice automation system ng mansyon. Kaya naman kaagad bumukas lahat ng mga ilaw. Ibinaba na ni LJ ang nobya dahil nakaramdam na siya ng pangangalay. "Surprise!" Halos magkasabay na sabi ng mga taong nasa loob lamang at nagsilabasan sa pinagtataguan ang mga ito. "Welcome back, my princess," nakangiting sabi ni Mrs. Elma. Niyakap nito ang dalaga saka hinagkan ito sa pisngi.
I love my princess. Mahinang sabi ni Mrs. Elma sa anak. I love you too, Mommy. Sagot ni Elise at niyakap pabalik ang ina. Hindi na nakapunta dito ang Ninang Cheryl mo. Meron silang problema kaya babawi na lang daw pag pumunta siya. Ito naman from Stephanie. Alagaan mo daw yan. Ani ni Mrs. Elma at kinuha ang may kaliitang kahon. Nang buksan iyon ni Elise ay napasinghap siya at napangiti nang makita ang laman ng maliit na kahon. Wow, ang cute! Sobrang cute! Seriously, Mommy? Sa akin ito? Masayang sabi ni Elise at kinuha sa maliit na kahon ang kulay black and white na pusa. O, halina kayo, baka lumamig ang pagkain, ani ni JP. Masaya nagsasalo-salo ang lahat. Bawat isa ay may kani-kanilang kwento. Habang kumakain ay lumapit sa kanila ang mayordoma at ibinigay nito ang cellphone ni LJ. Sir, may tawag po. Naiwan niyo po sa lamesa itong cellphone niyo. Ani ng matandang mayordoma ng mga Dalgan. Oh, okay, thank you, Manang. Sagot ni LJ, napakunot noo siya nang makitang numero lamang ang tumatawag. Kaya naman napatingin sa kanya lahat ng kasama. O, hindi mo ba yan sasagutin? Ani ni Elise, kaya naman tumayo si LJ at nag-excuse upang sagutin ang tawag. Hello, who's this? LJ, si Patrick ito. Napatawag ako dahil meron lang akong gustong i-confirm sa'yo. Familiar ka ba sa pangalang Raul? Ani nang nasa linya. Kaya naman nagka-interesado siya sa pagtawag ng kaibigan. Yes, why? What about him? May nakareport sa amin na may natagpuang lalaki kahapon lang siya nagising at ilang araw na sa hospital. Tinanong siya ng mga tauhan ko at walang bukang bibig kundi LJ. So I'll try to contact you. Baka sakaling ikaw ang LJ na hinahanap niya. Ani ng nasa linya. Yes, thank you, Patrick. I know him. Please, wag niyo siyang hayaang umalis mag-isa. Pupunta ako. Sagot ni LJ. Tsaka pinatay ang tawag at humarap sa mga kasama. Si Patrick yon. Why? Ani ni Elise. Natagpuan na si Raul and thanks God dahil ligtas siya. Buhay siya. Sagot ni LJ. Sinong Raul? Nagtatakang sabi ni Mrs. Elma. Siya ang tumulong sa amin, tita, para makatakas at siya rin ang dahilan kaya nahanap at nalaman kong may kapatid ako. Siya ang tumulong kay Emma, tita, kaya malaki ang utang na loob ko kay Raul. Sagot ni LJ. Sige, pero tapusin mo muna itong pagkain mo bago ka umalis. Ani ni Mrs. Elma. Nang matapos ay hinintay muna ni LJ makapagpahinga si Elise bago umalis.
Kasama niya si Lino at ang apat na tauhan. Pagdating nila ng hospital, ay nakita nila si Raul na nakahiga at nakapikit. Dumilat lamang ito nang maramdaman nito ang presensya nila. Lumiwanag ang mukha nito at kitang-kita ang saya sa mga mata nito nang makita nito si LJ. Hindi nito maigalaw ang liig dahil sa nakalagay na neck brace support. Itinaas nito ang kanang kamay at hinawakan naman iyon ni LJ. Ang pamilya ko. Nahihirapan pang sabi ng lalaki. Tipid namang ngumiti ang labi ng binata tsaka nilingon si Lino. Ihanda mo ang sasakyan. Dadalhin natin siya sa Sandoval Hospital. Ani ni LJ tsaka bumaling kay Raul. Huwag kang mag-alala. Nasa maayos silang kalagayan. Sa ngayon, ililipat ka namin sa Maynila para mapabilis ang pagaling mo, para makasama mo na ang pamilya mo. Sagot ni LJ. Kaya naman bumakas ang kasiyahan sa mata ni Raul. Kinabukasan, magkasama sina Elise at LJ sa Palawan dahil merong pag-aaring bahay at negosyo roon si LJ. Nasa terrace ang dalawa habang nakatanaw sa napakagandang tanawin. Nakayakap si LJ sa likod ng nobya, saka nakapatong ang ulo nito sa liig ni Elise. LJ, hanggang ngayon iniisip ko pa rin kung sino yung babaeng nakita ko sa panaginip ko. Nung sabihin niyong namatay ako ng ilang oras, may nakita akong babae. Maamo ang mukha niya at maganda siya. Gusto kong sumama sa kanya pero hindi niya ako isinama. Saad ni Elise. Thanks to her dahil kung pinasama ka niya, hindi ka makakabalik sa amin. Ani ni LJ kaya naman napanguso ang dalaga tsaka may naalala ito. Oh wait, may bibigay pala ako sa'yo. Ani ni Elise tsaka pumasok ito ng kwarto at may kinuha ito sa loob ng cabinet. What's this? Nagtatakang sabi ni LJ nang iabot sa kanya ni Elise ang brown envelope. Ngumiti naman ang dalaga tsaka sumagot. Buksan mo na lang at basahin mong mabuti. Nanlaki ang mga mata ni LJ nang mabasa niya ang nilalaman ng envelope. Titulo iyon ng hasyenda at mansyon nila sa Nueva Ecija, maging ang mga negosyong naiwan ng mga magulang niya na naiwan sa pangalan nilang dalawa ni Emma. Nakasulat roon na nakasanla pala iyon sa mga Salve at tinubos iyon ni Elise. Nakalagay rin na si Elise na ang nagmamay-ari ng lahat ng mga naiwan ng mga Garzon. Subalit pinalitan rin sa pangalan ni LJ. Binabalik ko sa iyo ang dapat na sa inyong magkapatid. Ani ni Elise kaya napatingin dito ang binata. Ang buong akala ni LJ ay tuluyan na yon na wala lahat at wala siyang kaalam-alam kung saan napunta mga naiwang negosyo at wala na siyang balak alamin pa dahil sapat na sa kanya lahat ng meron siya.
Nagtataka pa rin si LJ kung paano nalaman ni Elise lahat ng mga iyon, kaya naman pinaningkitan ni LJ ng tingin ang nobya na ikinatawa nito. Ha, ano klaseng tingin yan? Kung nagtataka kung paano ko nalaman? Siyempre, pakialamera ako kaya nahanap ko mga documents sa library ng mansyon nyo. Then nalaman ko sa mga Salve lahat. Napunta mga negosyo nyo kaya ayun, madali ko lang natubos lahat sa tulong ni Cheryl. Ani ni Elise kaya naman walang naging sagot si LJ kundi ang yakapin na lamang ang nobya. 2 taon ang lumipas. Kasalukuyang abala ang lahat sa araw ng kasal nina Elise at LJ. Sa Garis Emaar Dubai Hotel, ginanap ang kanilang kasal. Tanging mga importante at malapit sa pamilya Dalgan lamang ang naroon. Are you ready? Ani ni Rafaela habang nilalagay nito sa tenga ni Elise ang silver diamond earrings na regalo ni Stephanie Salve para sa wedding ni Elise. Kinakabahan ako. Well, baka siguro nga natural lang na ganito ang nararamdaman ng mga bride na kinakasal. Sagot ni Elise. Yeah, tingnan mo si Jessie at Cheryl nung ikinasal sila. Ani ni Rafaela. Eh ikaw ba, kailan ka susunod? Saad ni Elise habang nakatingin sa malaking salamin at tiningnan ang kanyang ayos. Ha, ako? No way. Sakit lang sa ulo. I'm not ready for relationship, girl. Sagot ni Rafaela. Haha, nasasabi mo lang yan kasi hindi mo pa nakakaharap yung lalaking magpapabago ng buhay mo. I mean, magpapagulo ng isip at puso mo. Katulad na lang ng kanta ni Jolina Magdangal. Ano nga iyon? Yung kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Ganon, ha, tingnan mo lang kapag tumibok yan. Saad ni Elise na ikinairap ng kaibigan. Girls, hindi pa ba yan tapos? Hello, 5 minutes na tayong late. Ani ni Amara nang buksan nito ang pinto ng silid. Okay, nandyan na. Sagot ni Rafaela tsaka nilingon nito ang bride. Napakaganda mo, girl. Ngayon ko pa na-discover na magaling rin pala ako mag-ayos. Ha, may new talent. Ani ni Rafaela saka tumawa dahil ito ang nag-makeup kay Elise, habang si Amara naman ang nag-ayos ng buhok ng bride. Samantala, kanina pa pawis na pawis ang kamay ni LJ. Malamig naman ang aircon, subalit pakiramdam ni LJ ay init na init siya. Pinagpapawisan rin siya kaya kanina pa siya punas ng punas sa noo niya. Hoy, para kang sinisilaban dyan ah. Napaka-nervyoso mo naman, kuya. Ani ni Emma. Ganyan talaga pag kinakasal, pare. Mamaya kapag makita mo na si Elise, mawawala kagad yung nervous mo. Ani ni Patrick.
Nasaan na ba kasi ba't ang tagal? Naiinip na sabi ni LJ. Kaya naman tahimik na lamang siya ang pinagtatawanan ng mga kasama. Tinutukso rin siya ng mga ito kaya nakasimangot na lamang si LJ. Hoy, huwag kang sumimangot. Gusto mo ba mapangit ka sa video record ng wedding nyo? Ani ni Cheryl habang katabi nito ang asawang si Ariel. Congratulations pare! Finally, kayo rin pala ni Elise ang magkakatuluyan. Ani ni Ariel. Thanks pare. Sagot ni LJ habang pilit lamang nang ngumiti. Dahil talagang kanina pa siya inip na inip. Gusto na niyang makita si Alice. Natatakot siya na baka nagbago ang isip nito. Napahinga lamang ng maayos si LJ nang sabihin ng coordinator na nandyan na ang bride. Sumirado ang pinto at ilang segundo lamang ay muli iyon bumukas ng dahan-dahan. Ang kaninang nervyos ni LJ ay napalitan ng labis na tuwa. Naisip niyang tama nga ang kaibigan niyang si Patrick. Kapag nakita na niya ang babaeng mahal niya, ay mawawala lahat ng nervyos at takot ng parang bula. Ang ganda-ganda ni Ate Elise, ani ni Emma. Hindi alam ni LJ kung anong magiging emosyon. Sobrang saya ng puso niya kaya naman nakangiti siya ng malawak habang hindi mapaghiwalay ang tingin nilang dalawa ng babaeng mahal niya na ngayon ay papalapit na at napapagitnaan ito ng mga magulang nito. Please take care of my daughter. Huwag mo siyang sasaktan. Alam mo na yan mula noon buo ang tiwala ko sa iyo, LJ. Matagal ko nang pinauubaya sa iyo ang prinsesa ko. Ani ni Mr. JP matapos nitong yakapin si LJ. Thank you, Tito. Iyan ang titigilan mo. Stop calling me Tito. Mula ngayon, Daddy, okay? Daddy at Mommy na itatawag mo sa amin. Ani ni Mr. JP kaya naman nahihiya pa rin ngumiti si LJ tsaka tumango. Yes, thank you, Daddy. Sagot ni LJ. Kasalukuyan nang nakaupo sina Elise at LJ habang binabasbasan sila ng paring nagkakasal sa kanila. Napakaganda mo, Mrs. Garson. Mahinang sabi ni LJ sa katabi. Ikaw rin, napakagwapo mo, Mr. Garson. Sagot naman ni Elise. Ilang sandali lamang ay ganap ng mag-asawa sina Elise at LJ. You may now kiss the bride. Saad ng pare. Kaya naman nagsitayuan ang lahat maging ang ng bagong kasal. Nakangiting itinaas ni LJ ang puting belong nakaharap sa mukha ng asawa. Kasabay niyon ang masigabong palakpakan ng mga taong saksi sa kanilang pag-iisang dibdib. O iho, magtira ka naman sa honeymoon nyo. Ani ng pare dahil ayaw nang pakawalan ni LJ ang labi ng asawa. Ang lakas makamukbang. Ah, malakas na sabi ni Lino kaya nagtawanan ang lahat. Congratulations! Mabuhay ang bagong kasal! Saad ng nadadaanan ng mag-asawang Elise at LJ. Napatili pa si Elise nang buhatin siya ng asawa.
Elise, ang flower ihagis mo na, saad ni Violet. Kaya naman humakbang na si LJ palabas ng venue, kasabay niyon ang paghagis ni Elise sa hawak niyang bulaklak. Hala ha, si Emma ang nakasalo, ani ni Elise, kaya naman napasimangot ang asawa. Hindi pa yan pwede, ani ni LJ. Ha, strikto ang kuya, ani ni Elise, kaya naman mas lalong nalukot ang mukha ni LJ. Tom, what? You called me kuya? Ha, bakit hindi ba pwede, kuya? Ani ni Elise at napagtripan na naman niyang asarin si LJ. Hoy, hindi dito ang daan papuntang hall. Hindi talaga, dahil sa pagtawag mo sa akin ng kuya, paparusahan kita. Tingnan ko lang kung kuya pa itatawag mo. Ani ni LJ at pilyong ngumiti, kaya naman nanlaki ang mga mata ni Elise at namula ang magkabilang pisngi. Bigla tuloy siyang nakaramdam ng excitement at kunting takot, takot dahil first time niya iyon. Ay, tili ni Elise nang ihagis siya ni LJ sa malambot na kama. Hindi pa siya nakakahuma ay napasingap naman nang bigla siyang daganan ni LJ. Scared? Nagtatagis ang bagang na ani ni LJ tsaka namungay ang mga mata nito. Napalunok naman ng sariling laway si Elise at mahinang tumango. Be careful, kung hindi, hindi ka na makakaulit kapag hindi mo ako iningatan. Ani ni Elise kaya naman napanguso ang lalaki. Mas exciting yung wild, sweetheart. Walang ingat-ingat. Total paparusahan kita, walang matutulog. Ani ni LJ kaya naman nanlaki ang mga mata ni Elise. What? Seriously? Hindi makapaniwala ang sabi ni Elise. Iisipin pa niyang magdamagan silang magbabakbakan ng asawa ay nanginginig na agad ang tuhod niya. Yes, I'm serious, sweetheart. Hindi ba't gustong-gusto na ng mga magulang mong magkaapo? Then ibibigay natin sa kanila. After 9 months, magkakaapo na sila. Ani ni LJ at pilyong napatawa ng mahina kaya naman muling nangamatis ang mukha ni Elise at pinalo ang braso ng asawa na ngayon ay nakadagan sa kanya. I love you, Elise. Ani ni LJ at kasabay niyon ang pag-angkin nito sa labi ng asawa. Mahal na mahal na mahal rin kita, LJ. Sagot ni Elise. Sa pagitan ng kanilang halikan at sa gabing iyon ay pinagsaluhan ng mag-asawa ang kanilang napakainit na pagmamahalan. At katulad ng sinabi ni LJ ay inumaga na sila at hindi nga sila nakatulog. Hindi na mabilang ni Elise kung ilang beses nilang inulit ng paulit-ulit ang pakikipagdigmaan sa ibabaw ng kanilang kama.
Hindi naging hadlang kay Elise ang pagiging Mrs. Garson niya at ang pagiging isang ina niya. Nagpatuloy pa rin siya sa pag-aaral hanggang sa makapagtapos siya. Masayang naninirahan sina Elise at LJ sa Palawan kasama ng dalawang anak nilang kambal na babae at lalaki at pinangalan nilang Erich at Eric. At dito na po nagtatapos ang kwento ng My Señoritas Maldita. Muli ay sana'y nagustuhan niyo po ang aking akda. At kung nagustuhan niyo po ang aking kwento, huwag niyo pong kalimutang isubscribe at i-click ang notification bell para maging updated pa po kayo sa susunod pang mga kwento. Thank you and God bless.